Hello mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay. Mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat. Nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Hunyo. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Nakakatuwa naman na sa ating patuloy na pakikinig sa mga mensahe ng ating uh, mga pagbasa araw-araw ay naging masigasig tayo upang gumawa ng kabutihan. Ang ating panalangin palagi na magsikap din tayo na ang mga pagninilay na ating naririnig ay maging mabunga sa ating pang-araw-araw na ginagawa. Alam nyo, nakakatuwa na, na sa pagsisimula natin ng ating mga gawain ay nakarinig tayo ng mga pagninilay, ng mga mensahe na gustong ipaabot ng ating mga pagbasa araw-araw. Kahit malayo man tayo sa simbahan, hindi man tayo makapagsimba, ngunit sa tulong ng mga teknolohiyang ito ay narinig natin ang mensahe na gustong ipaabot ng ating uh, simbahan. Sa araw na ito, araw ng Lunes, nasa ikatatlong araw sa buwan ng Hunyo dalawang libo dalawampu't apat, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo dose, versikulo uno hanggang dose. Dito isinasaad sa ating ebanghelyo yung pangyayari sa buhay ni Jesus na parang hindi, ay hindi lang parang, kundi marami ang hindi tumanggap sa kanyang katuruan. Inaakusahan siya na siya yung sumisira ng mga kautusan na kung saan ang mga Hudyo ay nasanay na na ginagampanan nila at tinutupad ang mga kautusan ni Moises. Ngunit si Jesus sa totoong buhay ay hindi niya naman intensyon at wala siyang pinapakita na sinisira niya or pinapalitan ang mga kautusan. Ang sa kanya ay magkaroon ng klaro at maliwanag na pag-unawa kung paano isasabuhay itong kautusan. Kaya itinakwil siya ng nakakarami. Kaya nga dito sabi sa Ebanghelyo, ang batong itinakwil ng mga tagapagpatayo ay naging panulukang bato. No? Alam nyo, kung titingnan natin literal, no? Sa lahat ng mga bato na ginagawa sa na, na ginagamit ng mga inhinyero, no? Sa pagpapatayo ng mga building, pinipili yung mga mabubuti at matitibay na bato. No? Ngunit sa konteksto ng ating pagbasa, yung isang bato na parang nakita na hindi siya karapat-dapat gamitin, no? Itinapon, pero itong itinapong bato ay naging bato pa na ginamit sa panulukan ng, ng ginagawa nilang building, no? Center, no? The stone that was rejected, it becomes the cornerstone, no? Ah, Mayroong isang construction ng building na parang dome, no? Apat yung, na parang nakaganito siya, no? At yung apat na beam ay nagkaroon ng lock sa gitna ng dome. Na kung kukunin mo yon, bagsak ang buong bubong, no? Parang ganun ang gustong ipaabot ng ating pagbasa na itong batong itinakwil, no, ay actually ito ay naging bato na kung saan ay hinahawakan niya yung buong uh, haligi ng isang konstruksyon na kung kukunin ito, talagang babagsak ang buong pundasyon. Siguro ang gusto lang ipaabot nito, mga kaibigan, mga kapatid, na si Kristo kung itinakwil man, hindi man siya binigyan ng kahalagahan at masyadong pinapansin sa kanyang panahon. Itong tao, itong Panginoon na itinakwil, hindi pinansin. That many rejected Him. Siya pa yung tao, siya pa yung Panginoon na nagligtas sa lahat. Di ba napakaganda? Siguro mga kapatid, ito rin yung ating isipin, no? Na si Jesus sa kanyang paghihirap, sa kanyang ministeryo, ang lahat ng ito ay ginawa niya dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Siguro tayo ganun din sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung may mga ginagawa man tayong mga sakripisyo, sana ang gawaing ito ay bunga ng ating pagmamahal sa isa't isa, pagmamahal sa kapatid, sa magulang, sa pamilya. Hindi yung ginawa lang natin ito para makilala, para, para lang sa ating personal na kapakanan, kung hindi, ang isang bagay ay ginawa para sa kabutihan ng lahat. Gaya ni Kristo, na kahit hindi siya kinilala, siya ay naging panulukang bato na nagdala ng kapayapaan, kaligayahan sa lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa pag-alay mo ng iyong sarili para sa akin at para sa aming lahat. Amen.